Good evening, mga sisilab. Kararating ko lang galing namili. Ayan, i-unboxing natin yung mga binili natin. Ito yung binili kong mga ano, yung grocery na to is good for 3 days or 2 days kasi nagbabudget na ako ngayon.
Wow.
Charot. Ito yung binili natin. <clears throat> Peanuts. Peanuts na tinapay. And then, bumili ako ng chicken nuggets. Ayan, chicken nuggets, mga sisilab. Kasi nakita ko yung sauce niya. Ito yung nakikita kong sauce na lagi kong ino-order dun sa ano, sa McDonald's.
Wow.
Ayan. Nugget sauce, barbecue. Barbecue yung ano niya. Ayan. Ito nakita ko na. Kaya bumili tayo ng chicken nuggets. And then ito yung cabbage na ano na siya, mix. O yan, dalawa yung binili natin.
Wow.
And then, ito yung paborito ko, yung parang crabs, mga sisilab. Ayan, paborito natin to. Hindi ka na magluluto, diretso na to kainin. Para talaga siyang crabs yung ano niya. Pwede siyang ilagay sa salad, salad na ano, yung ano ba yun? Yung kinakain na ano, yung dahon, anong pangalan nun? Yun nga, nakalimutan ko. And then, ito yung candy na lagi natin kinakain kapag nagutom tayo, pag nagtatrabaho tayo, mga sisilab. Ayan. Paborito ko kasi yan. Ito yung chicken. Chicken siya. Chicken breast. Ayan. Yan yung lulutuin natin. I-try ko siyang lutuin na parang may naisip akong lutuin <laughs> pero hindi ko alam. Basta yung nagawa kong adobo nung isang araw, mga sisilab, yung ano, beef adobo. Nasarapan kasi ako kaya sabi ko, gusto kong i-try yung chicken na ganun pagkaluto. Agoy, try natin. Ayan, ganyan siya, mga sisilab. And then, bumili ako ng tinapay na kare. Kare yung nasa loob. Ayan, kare.
Wow.
Yung nasa loob nito, mga sisilab. Super yummy to. Bumili din ako ng isda, yung luto na, para ready to eat na siya. Ayan. Ang mahal, oy, Diyos ko day, 170. Ayan yung ano, isda. And then, bumili din ako ng isda na buri. Ayan yung buri na isda, yung paborito natin.
And then yogurt, hanggang 25 na lang siya. 25. January 25.
Wow.
So nagmura siya mga sisilab, 134. So binili ko siya kasi mahilig ako sa yogurt. Hindi ko pwede wala akong yogurt tuwing kumakain ng tanghali. And then ito naman yung karne. Nag-sale din siya hanggang 23, January 23. Ito yung ilagay natin sa pansit. Magluto ko ng pansit kasi mag-expired na yung pansit natin. And then ito yung ilagay ko sa chicken na lulutuin natin. Kung anong result niya, masarap ba. Ayan, kalahati lang siya mga sisilab. Mura lang, 138. Ayan. So, ang nabayaran ko lahat mga sisilab, nasa 2,600 yen. So, sa atin, nasa 1,000 mahigit na. Ay, Diyos ko, day. Tapos, ito lang yung nabili ko. So, itry natin mag-budget. Good for 2 days or 3 days. So, hindi ako mamalengke bukas kasi gusto kong mag-budget na ako sa aking pera.
Wow.
<laughs> Char. Kasi mahirap pong maubusan ng pera mga sisilab. Thank you for watching. Bye! Ito mga sisilab, titikman natin kasi mag-expired na siya. Ayan, yung binili ko kahapon. So, tikman natin. Ano po siya?
Wow.
Kare. Kare po yung nasa ilalim nito. Kaya painitin muna natin bago natin kainin. So, ayan mga sisilab, mainit na siya. Ay, masarap ba to?
Wow.
Curry kasi siya. Ayan. Tikman natin. Mainit siya mga sisilab. Ano po to? Parang tinapay na niluto sa oil. Ganon.
Wow.
Yan yung laman. Ayan.
Wow.
Masarap. Masarap siya. Beef curry. Di ba yummy?
Wow.
Kaya pala nakalagay doon, ano siya, yung tabiyasui, yung ano daw, yasashi na aji. Ang ibig sabihin nun, masarap siya kainin. Yung tabiyasui, ano ba yan?
Ah?
Yung lasa niya hindi daw ano, yung kuy. Ano ba yung kuy?
Ah?
Hindi matapang. Ala, nahulog. Yummy talaga yung pagkain sa Japan. Impas na.
Wow.
Manaba ka talaga dito mga sislab. Ang dami talagang pagkain na iba-iba. Diba? Masarap. Ayan, naging kaldereta ang ating menu ngayon. Chicken kaldereta.
Wow.
Super yummy niya mga sisilab. Ayan, pinaano ko muna para papasok yung lasa niya na kaldereta.